Sa halagang one thousand three hundred pesos ay mapapasayo na nga itong Duke three ninety. Grabe guys, ito nga yung K T M na meron three hundred ninety c c na pwedeng pwede na nga sa expressway. one thousand three hundred lang, magkakaroon ka na ng big bike. Ayos yun, di ba? O mga true pre, nandito nga pala tayo ngayon sa World Trade Center. Dito nga yan sa Metro Manila, Pasay City. twenty twenty-five Inside Racing Bike Festival and Trade Show. Dito nga pala tayo ngayon sa booth ng ImprintCustoms dahil nga meron silang pag-giveaways dito na sa halagang one thousand three hundred pesos ay pwede na mapasayo ang big bike na ito. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong mga bagong riding jersey ngayon, eto nga pala, ipapakita ko na sa inyo isa-isa. Ayan siya, oh, meron nga siyang iba't ibang mga kulay at meron na rin tayo rito mga jacket, o di ba ang astig. Syempre, meron din tayo mga sombrero na broid na yung tahi niya, o di ba ang lupit. Ito naman yung ating mga bagong t-shirts ngayon, may nakalagay nga na Saints, ang angas. Ito naman, tinatawag nilang Race Series, astig, di ba? At meron pa tayong The Chosen, yung merong angel at diamond. Buy two for one thousand five hundred for selected items. Ikaw na kaya ang magkakaroon ng bagong big bike?